Sagana sa niyog, sagana sa gata ang ating recipe for today na gusto na namang ibahagi sa inyo. Gagawa tayo ng ginataang talong. Pahirapan ng pag buka, pag-open up ng ating niyog para panggata sa ating recipe for today. So, meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Manual na pagkudkod natin ang ating panggata na niyog. Si yes. Ayan, madami na, diba? And easy, easy lang natin yan ginawa dahil ganyan lang siya. Manually, ika nga. So, ayan guys, ay stay tuned kayo kung paano natin gawin ang ating ginataang talong with our uh, kudkod, ay ano tawag, gata na yan. Ayan, madami. one, two, three, four, five, six. So, bali, three pieces na old coconut. Ano tawag dito? Uh, paya.
Niyog ah.
Ay, hindi, hindi ba paya?
Niyog.
Niyog. Talong. Ginataang talong yan ang ating recipe gusto na namang ibahagi sa inyo. So, come join us. Pakuluan natin yan hanggang sa lumambot and then mag-add tayo ng mga ingredients dyan. At ayan na nga, nagpakulo na tayo dito ng talong natin. So, lumambot na, nilagyan natin ng oyster sauce. At next, ang ating magic sarap one sachet. Hindi, kalahating sachet lang.
Mga kalahati lang.
Oyster sauce, magic sarap, onion, uh, garlic, at ginger. Yan ang ating mga ini-add on dyan. Next, pag medyo mag-dry up na konti, ilagay na natin ang ating gata. Yan, pwede na tayo mag-add ng gata. Okay. Wow, ayan ang ating kinayod kanina na manually natin kinayod sa kudkuran. Diba, meron na tayong creamy eggplant recipe. So, medyo pakuluan natin dyan hanggang sa lumabas ang oil ng gata. And ready to eat na tayo. Yan guys, luto na at naging dry na rin. Delicious ginataang eggplant ang ating recipe na kakainin sa araw na ito. Sarap! Yan. So thank you again for joining us sa ating recipe ibinahagi na naman sa inyo sa araw na ito. Keep us all safe, God bless, and happy eating. Maraming salamat ulit.